Yung day 8 na simula nung nagkasakit ang inang at ito na ang unang araw ng kanyang magiging burol dito sa Rafaela.
Saan?
At ayan na nga, inaayusan na ng
Kakasya.
mga tauhan
Tatakpan nila yan.
ng punerarya yung paglalagakan sa ating inang. Tsaka na dumating na rin sila Tito Arnold kasi diyan kami nag-stay. Inintay muna namin na dalhin yung inang bago kami nag-uwian para kumuha na ng syempre mga gamit namin sa bahay at para mag-stay na nga din dyan dahil sa kulang na kulang na rin kami sa tulog dahil nga dyan halos hindi na kami nakapagpahinga, pero ganoon talaga. At ayan na, dumating na ang inang at aayusan din siya ulit dyan dahil nga may mga ilang bagay lang na pinabago sa lipstick niya. Inibahan lang ng kulay. Tsaka niya, maraming maraming salamat sa punerarya ng Sanchez yata yan. Basta yun, napaka-solid ng service nila. Kahit anong hilingin po namin ay dinadala nila sa mga ng no extra charge. Tsaka yan nga, napakabilis lang ng araw. December 1 na tong baki ng bali December 7 siya nawala ng hininga. At ayan na nga, ito ng inang dahil nga dinala na siya. At ayan, mamaya mga hapon darating na rin yung mga pininsa namin dyan, mga tita namin. Medyo lagi akong wala dyan ng gabi kasi nga 7, 8, 9, 10, 7, 8, 9, 10 may event ako. Kaya nung mga nakaraang araw, sa 6 days na yon, sabi ko, inang, hanggang 6 days ako makakapagbantay sa'yo. Sa simula 1 hanggang 6 nandoon ako. Pero yung 7 nga, baka hindi ka ako makatulog. 7, 8, 9, 10, eh may event tayo sunod-sunod. Kaya nung unang gabi, hindi rin ako nakapag... Pero nandiyan ako, lagi ako naglalamay. Pero lagi akong dumarating ng 12, parang ganon. Kaya hindi ko nakikita o nabibidyo yung mga ibang taong nagpupunta. Tsaka yan, dyan na rin kami nagkainan nila tita, ng mga anak, sila Tita Janet, Tito Arno, Tito Haji. At sila Tita Neneng late na nakapunta niya kasi dapat sila mamahinga kasi nga ikakasal din kinabukasan. 7 na yun, day, ano na yan eh, December <coughs> 7 yan.
Oh, pwede na kayo kumain. Meron na yan ah.
December 8, ikakasal si Insan Buna, si Insan Ronald. At ayan nga, nagkakainan nga kami. At si Tita Neneng muna, sabi namin mamahinga rin muna dahil nga
Dito Pito.
Ayun ang hinihiling niya, sana umabot ang inang sa kasal ni Buna, kaso hindi na kinaya siguro ng inang at nabulungan na rin naman ni Insan Bunaya na kung hindi mo na kaya talaga inang, eh sige na, kaysa nakikita na yung sitwasyon niya na gano'n.
Justin, papa mo, anong oras uwi?
Tsaka yan nga, nalinis na, naayos na yung lugar ng kanyang
Kamukha mo rito, mami, oh.
pinaglagakan. Napakaganda ng inang nito, parang ang mami. Kahawig niya ang mami dyan. At ayan, nagluluto-luto na ng pampasopas dyan.
Ano?
At mamayang gabi, si Insan Rapi yung ano, si Insan Rapi yung magluluto ng sopas. Napakasarap talaga magluto ng pinsan namin.
Justin, mami na daw.
Ayan yung malaking tulong dyan sa pagluluto-luto. Ayan si Insan Rapi, unang gabi yan ng lamay. At lagi naman nandiyan dyan yung mga pininsan natin at mga kasama natin yan. Ayan na nga. Siyempre, umalis nga rin ako ron sa ano, kasi may event niya ako. Lagi na ako compromise kapag may kahit last time, last year yung patay yung daddy ko. December 28, may pa-event ako, Alakrakan Production yun sa Yums. Eh, natapat na ganun niya. Na huling gabi na lang din ako nakapunta sa daddy ko kasi nga may mga event. At ayun naman sabi niya inang, oo sige, naunawaan naman ng inang na talagang pag may event kailangan syempre nakapag-close na yung client. Kaya maraming maraming salamat inang sa pangunawa mo syempre. Dahil nga hindi ako nakakapag-stay ng mga huling mga lamay. Hindi ako nakapag-serve ng mga lamay, pero napaglingkuran kita nung ikay buhay pa. Salamat inang.